Hello guys, for today's video ay nandito kami sa Saint Agnes Resort sa Santa Ines, Bacolor, Pampanga.
Nasa lilim ka lang.
Ayan. Ito yung mga kasama ko, yung aking anak at saka yung asawa ko. Ayan. Ayan, kaming tatlo lang ang nandito.
Abi dyan!
Ayan yung anak ko, si John Chloe. Ayan, tatalon siya. Oh, ang taba-taba niya, oh. Ito nga pala yung Saint Agnes Resort dito sa Santa Ines, Bacolor, Pampanga.
Sinama kami, man.
Ayan.
Nakalunok ako.
Ako din. Hindi ko nga lalangoy.
Ipapasyal ko kayo dito, guys.
Ako eh. Hawakan niyo ano ko, yung paa. Paiiunat.
Meron itong apat na pool. Ayan, ito yung pinakamalaking pool.
Sinisid ko ang...
Tapos dito, wala siyang tubig.
Paano ka muna magdadive? Paano yung dadive muna?
Da- dapat maganda ka muna.
Wala yung... Wala yung ako.
Gagawin mo kaya ni Joanna ka na. Kaya ikaw nga.
Tapos dito, meron pang isang pool dito. Meron siyang slide. Ayan. Ay, mababaw lang to, mga pambata lang to. Hanggang two feet. Ang lalim nito, two feet lang. Ayan, marami ding mga cottage dito. Ayan, mga umbrella cottage. Tapos ito naman yung mga shower area.
Sana gabi-gabi tayo.
Ayan. Tapos dito, merong private pool dito. Ayan. Ayan.
Galing picture ang talong ka. Di! Talong! Tulungan mo daw siya lumangoy!
Marunong yan.
Hindi nga eh! Di!
Talon, wi. Alright. <laughs>
Ikaw naman, Di!
Hindi ako marunong eh.
Ako din naman di marunong lumangoy eh.
Oh. Eh, Daddy! Turuan mo kami lumangoy.
Di! Turuan mo daw siya lumangoy! Kakawag-kawag mo lang yun, gagawin daw yun.
Kakawag-kawag lang daw, kakawag-kawag.
Ayan o, ganyan lang.
Doon mo kasi!
Ayaw nga muna, te.
Iangat mo yung paa mo!
<laughs>
Oh!
<laughs>
Aray! Ah! Yung kuko ko bumabaluktot.
Tabi!
Oh, sakay mo ako.
Oy!
Sakay, sakay.
Oy!
<laughs> Sakay!
May mga bahay-bahay dito. Pwede ring rentahan yan. Ayan. Ito malaki yung cottage na to.
Ayun na, sisid. Alay, di na lumutang.
Alright. <laughs>
Uy ka? Ay, hindi ko kaya yung init. Ay, di niya kaya yung init, pero nakababad pa. Tama. Mamaya ulit.
Kaya mo yan, eh.
Ulit.
Ginagawa ko. Hinga ka lang malalim din eh, no?
Oo.
Daddy ko.
Tara.
Tayong tatlo, dali, dali. Dito na tayo sa
Dito, eh.
Oh, turuan mo siya!
malapit.
Turuan mo siya!
Tara sa malapit, Daddy.
Turuan mo siya! Turuan mo na kami! Ay, buhatin natin.
Ah, saan ka?
Ayaw mo!
<laughs>
Ha?
Ano ba?
Ay, gagana namin, oh!
Kaya nga.
Ay, ang galing! Ay, gano'n natin, di.
<laughs> Sige.
Ay, ikaw muna!
Oh, gano'n!
Oh, sa, ikaw muna. Ikaw muna.
Ikaw muna igagano namin. Dali.
Abag ka na!
Oh, sige, si Daddy na lang.
Ikaw muna.
Baka bitawan mo ako, ha?
Hindi na ibitawan.
Okay, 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 okay.
Ah.
Eh! Ay!
Ah!
Ay! Ay! Ay!
Ano yun?
Oh, ikaw naman! Ikaw naman!
Dito, eh. Dito.
Malalim dyan, ah.
Hindi.
Ganun.
Ano?
Ang sarap ng Daddy, oh.
Ano na? Ikaw naman!
Pasakay nga sa likod, eh.
Ay, sakay mo na siya sa likod! Oh, ikaw wag mo yung paa mo!
Yeah.
Dito tayo, Bis.
Dito ka, Chloe.
Chloe! Chloe!
Chloe. <laughs>
Galing na ito!
Nalunok ko na yung tubig.
Chloe, wag kang, wag ka dyan.
Oy!
Ano na ako, guys?
Lagi mo ka kasi siya. Huwag ka lang sa init. Parang nakakaano ako.
Woo! Woo! Woo!
Oh!
<laughs>
Ay, ano tayo? Yung ikot-ikot.
Go, again, again,
Wala, wala,
Dali!
ikot, ikot.
wala, wala ako!
Wala. Bolo ko. Kami na lang.
<laughs>
<laughs> Tayo, malalim na dyan. Malalim na dyan. Hey! Ay, ay, siya.
Magkano kasi overnight dito?
Ano yun? Pakitang gilas.
Okay, ikaw nga!
Ah, game.
Eh! Ang galing! Saglitan lang!
Pwede mo to arkilahin, no?
Ayun, nandun, no?
Sabi kailangan, be.
Yung inaarkila yun doon.
Oo.
Doon tayo?
one fifty lang isang tao, oh. Sagot mo entrance.
Oh, yan, oh.
Ay, sagot nila entrance sila. Sagot pa pagkain. For my birthday.
Yan, langoy aso. Langoy aso ka.
Paano yun?
Ganyan, ganyan, oh.
Ah, ganon? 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 Ganon?
Santa.
Hoy, dito ka! Mag-video! Ayan na, ayan na, ayan na! Ayan na!
Ayan na.
Ay, tignan ko yung sa ilalim.
<laughs>
Ayoko na ako, daddy. Ayaw na ako. Niloloko ako ni Chloe.
Ay, kukunin ko yung ano ko.
Alin? Cellphone mo?
Waterproof yung cellphone ko.
Tangin ka! Masisira yan!
Masisira yon.
Eh! Sige!
Wow!
Ba't na gano'n? Paano lumangoy, di? Sakay ako sa'yo! Sakay ako!
Um, pumunta ako doon, no?
Sakay ako sa'yo! Ay, kasi mo muna yan. Mababa ko. Ano sa'yo?
Yun nga sa kapatid.
Aray!
<laughs>
<laughs>
Buhatin kita.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Buhatin kita.
Ayoko!
Halika.
Uy! Nadudulas sa oo. Jump shot, jump shot, suntukan. Paano ka lumangoy na ganon?
Mm.
Na ganon?
Gulutan ka doon.
Paano?
Ay, sobra naman yung na-return.
Ginaganyan mo yung paa mo.
Ah, ganon?
Oo.
Paano magpalutang?
Basta gaganyanin mo lang, lulutang ka nun.
Yung hindi lumalapag?
Oo.
Nalapag ka.
Hindi.
Hotdog. Paano yung paa mo?
<laughs> Hotdog.
Paano yung paa mo? Ay, gano'n mo nga. Gano'n mo.
Oo.
Paano yung paa mo? Paano?
Ah, tignan mo ano.
Oh.
Oo. Ngayon ako.
Ah! Ha, gano'n? Lulutang yon?
Mm.
Tapos gaganon.
Halika, halika.
Mami!
Mm.
Halika na! Tuturuan ka ni Daddy, oh. Tara, alalayan kita.
<laughs> Init ang tubig.
Disney Princess.
<laughs> Ang alat ng tubig ah.
Doon ka, di! Tig, panood naman ng mga si Daddy tapos matuto ka.
Sige. Ang galing no? Ang galing daddy mo no? <laughs> Parang butiki. <laughs>
Putik kaya, ganyan naman talaga naman yun.
Ganyan ba? Sige nga.
Ikaw.
Ganun lang muna muna, no? Ganun muna. Mami, ganun muna.
Oh.
Ganun na.
<laughs>
Laki aso.
Ganito lang yung aso. Na natawa, <laughs> natawa yung bird. Ay, hindi na malalim oh. Ay, hindi na maaraw.
Oo nga. Lusong ka na.
Ay, nakalusong na ako eh.
Ay na, nadakdak na.
Parang, hindi.
Dito, dito tayo nakikita. Yan.
Kita?
Wiggle, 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 wiggle.
Eagle.
Tingin na ako sa akin.
Ilan ba tayo? Eh!
Nakakapit!
Eh!
Kami na lang.
Oo, kayo na lang.
Uy.
Tapos sakay ako.
<laughs> Sakay, sakay ka.
Sakay siya, sakay.
Okay, sakay ka dito, sakay.
Hindi, sakay. Dito! Dito sa
Dito, dito sa kamay.
Dito na, dito na.
kamay! Para nakalutang.
Dito sa kamay.
Uh, para nakalutang. Daddy, ikot, daddy.
Ah.
Daddy, ikot. Huwag mo sa kamay, daddy.
Yee! Ay!
Na, hindi na ano yung camera. Dito.
Di ba mga mamimig eh?
Gagi, mahigpit yun.
Nakakawit ako.
Nakita sa camera?
Oo.
Oh?
Ayan guys, tapos na kaming mag-swimming. Pauwi na rin kami ngayon. Ayan. Ito yung anak ko, nakapwesto na. Oh. Let's go! Goodbye, Saint Agnes Resort. Ayan.